Kiraan, boss. Salamat. Salamat. Oh, dito na tayo pinadaan eh. Isa pa. Sikip talaga yung daan. Dito talaga gusto. Ito kasi yung ano natin eh.
Ano po?
Dito kasi pinadaan eh, di ba? Tama ba dyan sa'yo? Tama ba dyan sa'yo? Ay, sorry.
Oo, oo. Ay, sorry.
Nakabangga tuloy tayo oh. Sorry, boss.
Ito yung ano.
Tama, tama, tama.
Oo. Ito yung sinundan ng ano eh. Ng Google Maps.
Oo. Sakit yun, nabangga siya. Para siya naman bumangga eh.
Alam naman yan ito. Hindi naman mabilis na sa
Ito na, kanto. Alam mo ba? Mm. Dapat dito na tayo sa maluwag. Oh, may maluwag na kalsada si Raul. Dito.
Parang nalito din ako sa dinaanan natin, pero kung nag-ano tayo, nagtayuman, isang diretso lang yon.
Oo. Wala, mali-mali itong ano, eh, mapa eh.
Magkano po?
148 lang.
148?
Salamat. Ito, may panggasolina tayo mga lods. Laki ng angkas natin. Parang kabayo ang puta. Panggas na to. Sarap buhay nila dito, no? Maynila.